Oo, oh, oh, tingnan niyo yung mga alaga ko mga kamars. Ayan yung alaga ko. Busog na po sila. Ginabakasandang yan, ah. Ayan, nakapat, natapos na yan kumain. Yan. Tapos na. Wala na dito yung iba. Ayun, dun, dun. Tapos na sila magkain. Yan mga guys, hirap din ako mag-budget sa mga isda po nila. Hindi po sila kakain pag walang isda mga guys. Hirap naman ang buhay. Ayan yung mga alaga ko. Wala na dyan yung dalawang itim. Nabusog na po sila. Ayan mga guys, inihalo ko na po yung isda sa ano sa kanin para makain din yung kanin mga kamars. Hindi lang yung isda yung makain nila, pati yung ano kanin. Inihalo ko na, ginaya ko ng ano. Dinurog ko na yung isda nila para makakain din sila ng mga kanin mga guys. Ayan. Thank you for watching my alagang pusa.